dance kita mau pakai kamu. Bang bang. Bang bang bang. Bang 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 bang, bang. Hello. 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 Sa kado po Bus. Bus. Sino po puntaan mo? Sino? Bus. Sino? Dada. Saan? Dada. Saan? Dada. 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 Nasaan si Dada? Um, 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 um. Dada? Sino kasama mo? Dada. Sino kasama mo? Si Lola o si Nangnang? Dada. Sino sasama mo sa bus? Si Lola o si Nangnang? The city of... Ah, antok na. Olog. olog ka na, olog. Saan ka, olog? olog. mo daw siya sa olog mo ay mo daw sa alam mo. Bye. Ah, bye-bye ka na daw. Bye. Bye-bye. Ulit. Bye-bye. Bye-bye. Patulog sabihin mo. Patulog. Bye-bye ka na. Bye.